What's up mga kaasang? So yun nga, no, <laughs> wala tayong kuryente ngayon dahil doon sa bagyo. Eh, apektado rin kami dito kahit hindi masyado yung baha. Eh, napakalakas ng hangin kagabi at nawalan kami ng kuryente. So, pakita ko sa inyo yung ginawa ko doon sa aking mga isda. Kwentuhan lang tayo no, kung ano yung mga ginawa ko sa mga isda ko dahil wala nga kaming kuryente. So yung mga kaasang, no, share ko lang naman yung ginagawa ko pag nawawala ng kuryente. Kasi marami na nagtatanong nito, lalong-lalo na yung mga hindi sanay na may brownout. Kasi may mga lugar pa rin sa Pilipinas na ano eh, na meron pa rin brownout na nangyayari. At sanay sila sa ganon. So yung mga kagaya natin, kagaya ko na hindi sanay sa brownout at hindi inaasahan na magkaka-brownout, eh kwentuhan ko lang kayo kung paano yung ginagawa ko. No? So ito yung makikita nyo dito yung aking goldfish tank na 75 gallons. So wala akong ginagawa talaga actually. Literal na wala akong ginagawa. Pati itong ano natin, yung sa baba natin 75 na meron din flowerhorn yan. So yung brownout dito ay kagabi pa. At mga 12 hours na nakakalipas simula nung nawala ng kuryente kagabi. Magdamag kami walang kuryente. Hanggang ngayon umaga na. Kaya maliwanag ko sa labas. Ano na ngayon eh? 10. 9:30. 9:30 AM wala pa rin kaming kuryente. So ang ginagawa ko no guys, ino-observe ko yung mga isda. Kasi meron akong mga ano diyan, battery operated pump, may battery ako nakastock diyan. Ready pa rin naman ako no, pero hindi ko agad-agad ginagamit 'yun. Ang ginagawa ko, ino-observe ko muna yung mga isda ko. Kagaya niyan, ito yung mga goldfish ko. Okay pa yung mga langoy nila. Ibig sabihin niyan, eh, goods pa sila, no? Hindi pa nila kailangan lagyan ng aeration dahil yung tubig eh, may sapat pang dissolved oxygen. Which is yun nga yung hinihinga nila, yung dissolved oxygen sa tubig. So yun, kalmado lang sila dyan, no? At ayun, depende kasi yun eh, kung gaano kalaki yung tank mo, kung gaano kalaki yung isda na nasa loob. Eh, doon didepende kung kailan mo kakailanganin maglagay nitong battery operated pump. So dito, marami sila pero hindi pa kailangan sa ngayon. Ngayon, paano ko masasabi na kailangan ko ng lagyan yung aking isda ng aeration? So yun mga kaasang, no, itong example lang tong flowerhorn. Ayan, mga wala ring aeration yan. So hindi ko talaga binababaan yung tubig ng iba kasi ginagawa yun. Ako, ino-observe ko lang sila. Ngayon, pag ganyan pa ang langoy ng flowerhorn at chill na chill pa sila. <laughs> Chill pa. Normal pa. Hindi pa talaga ako naglalagay ng extra aeration o yung mga backup ko na aeration. Kasi hindi ko pa alam eh kung kailan magkakaroon ng kuryente. Lalo ngayon kasi di ba may bagyo nga. Hindi natin alam kung kailan babalik yung power. So maaaring 2 araw, pwede 3 araw kasi matagal eh, matagal ngayon. Kalahating araw na nga, 12 hours na nga. So pag yung flowerhorn natin umangat na dito, tapos dito na siya humihinga sa surface.
Yun yung time na maglalagay na ako ng backup aeration ko, yung mga baterya ko na aeration. Pag kunyari yung flowerhorn na yan, humihinga na siya dito. Kahit ano isda, no? Kahit di lang flowerhorn, humihinga na siya dito. Ngayon, kaya pa nito, tingin ko isang araw eh, baka nga mahigit isang araw pa. Kasi ang explanation naman doon, maraming dissolved oxygen tubig natin. Marami, sapat para sa kanya kasi malaki naman yung aquarium ko, 20 gallons. Maliit pa naman to eh. So, sapat para sa kanya yan. Bago niya pa maubos yung aeration na yun, siguro ilang araw. O yung dissolved oxygen na yun, bago niya pa maubos yung dissolved oxygen dyan sa malaking aquarium niya na yan, eh, baka nga mahigit pa sa isang araw. So, nagkakaproblema lang kung meron kang ganitong kalaking aquarium, 20 gallons, tapos yung mga aquarium, yung mga flowerhorn mo, mga isang dangkal. Kasi mabilis huminga yun eh. Mabilis niyang nahihigop yung dissolved oxygen. So, mabilis niya nauubos yun. Kailangan mo maglagay agad ng backup aeration. So, yun nga yung sinasabi ko kanina. Depende sa isda nyo yun. Kung mga guppies lang ang alaga nyo, eh, napakaliliit lang nun. At yung kailangan nilang oxygen, eh, napakaliit lang din. So, kahit wala talaga aeration, eh, nabubuhay sila kahit walang, alam mo yun, yung artificial aeration. Dahil kahit yung ano lang, yung normal lang na tubig na natural lang, eh, nabubuhay sila. So, ayun, no, yung mga nagsasabi na ibababa daw yung tubig, hindi ako pabor doon. Matagal na yon ginagawa ng ibang mga fish keeping hobbies. Pero hindi ako pabor doon. Kasi based on my experience, ginawa ko yun eh. Lalong naghingalo yung isda ko. Kasi tinanggal ko yung ano niya eh. Tinanggal ko yung tubig niya. So nabawasan yung ano niya, yung oxygen na nandun sa tubig. Kasi lumiit yung tubig eh. Para ka lang nasa ano niyan eh. Nasa, alam mo yun, parang yung aquarium, yung oxygen tank mo. Kunyari huminga ka sa oxygen. Ganyan kalaki yung oxygen tank mo. Parang binabaan mo yun eh, parang pinaliit mo yung oxygen tank mo. Mas konti yung maano mo, hanggang mas mabilis mauubos yung dissolved oxygen, di ba? Nagigets nyo ba yung sinasabi ko? So pag binabaan nyo yan ng ganito, ng mababa, para daw madali sila makakahinga na ganun, eh, pwede rin naman, no? May point din naman yung explanation, pero hindi ko ginagawa yun kasi mas mabilis na uubos yung dissolved oxygen at mas mabilis naghihingalo yung isda ko nung ginawa ko yun. So, ayan, kagaya niyan, ito, hindi pa yan maghihingalo, malakas na malakas pa nga yan. Baka nga magkaroon na ng kuryente, eh, goods pa rin yung mga yan. So, ayun, based on my experience, yung ganitong kalaking flowerhorn, tumatagal ng 3 araw yata o 2 na walang aeration. Wala akong gagawin dyan, basta di ko lang siya papakainin para hindi dumumi yung tubig. Kasi pag dumumi yung tubig, mahirapan din sila huminga nun. So, yung mga malalaking flowerhorn, yun lang yung kailangan kong i-observe talaga dahil mas mabilis silang huminga, mas mabilis nila nauubos yung dissolved oxygen sa tubig. Nandito naman yung mga malalaki kong flower sa labas dahil andito yung mga malalaki kong aquarium. Grabe, lamig ng tubig, oh. Nagmo-moist.
So, ganun din yan. Hindi rin ako kinakabahan dyan kahit ito, breeder size na nga ito eh. Breeder size na. 50 gallons yung lalagyan nila eh. So, bago pa niya maubos yung dissolved oxygen yan, eh baka magka-kuryente na. No? So, ito, sabay lang din yan. 12 hours lang din na wala nang kuryente yan. Ito lang medyo, ano, medyo binabantayan ko to kasi nasa 20 gallons lang sila. Ayan, pero juvie size lang naman to. 20 gallons. Saka ito yung breeder natin na female. Nasa 20 gallons sila. So, ano, posible maubusan sila ng oxygen maya-maya. Hindi ko lang sure, no? Mamaya o baka bukas kung wala pang kuryente. Pero may backup naman ako dyan ito. May battery naman to eh. Ayan o. May battery yan, ayan, full charge. So, pag naghingalo lang yan, eh, tsaka ako na lang lalagyan. Kasi ngayon, hindi pa naman, ano, kailangan. Pati itong mga goldfish na to. Itong goldfish na to, ilang peraso lang. 5 peraso lang. Tapos, ang laki na aquarium niya. Grabe ang lamig oh. So, hindi ko kailangan lagyan kahit yung mga nandito sa baba. Ayan, puro guppies lang naman.
So yun mga kaasang, bumalik na yung power natin after 24 hours na wala kaming kuryente. Eh, ito na yung kalagayan ng ating mga isda. At yun, hindi ko na nga nagamit yung aking mga backup na aeration, no? Yung mga air pump natin na battery operated. Eh, hindi ko na kinailangan gamitin dahil hindi naman sila parang nahirapang huminga nung 24 hours na yun. No? Bale, ang ginawa ko lang talaga, hindi ako nagpakain. Tapos, ayun, ino-observe ko lang sila from time to time kung mag-iiba yung galawan nila, no? Kung aangat na sila doon sa tubig gaya nung ini-explain ko nga sa inyo. Kasi yun lang talaga yung time na kailangan natin mag-add ng aeration. So, ito yung mga nasa labas natin na kinakabahan din ako, no? Kasi nga, ano, malalaki itong mga nandito. Yan, medyo na-stress lang yan kasi kakabukas ko lang ng ilaw. Yung mga guppies natin, sure naman yan na hindi mamamatayan. Kahit walang aeration talaga yan, eh, hindi naman maubusan ng oxygen talaga yan. Mga flower natin, yung goldfish natin dito, okay na okay lahat. So, all in all, walang casualties dahil sa brownout. At goods lahat ng aking mga alaga dito sa bahay, no? Ang iniisip ko lang ngayon yung farm natin kasi medyo nagbaha doon sa farm. So, pupuntahan ko yun bukas para malaman kung ano nga yung nangyari talaga doon. So, yan, yung starfish natin dyan. Buhay pa yung saltwater natin, yung mga cichlids natin dito. Eh, buhay na buhay silang lahat. So yun mga kaasang, no? Sana may natutunan kayo doon sa pangyayari dito sa amin na nag-brownout nga. At yun, tapusin ko ng video na to. Fish out!